musika. Sa edad natin ngayon, hindi na lahat ng masarap ay pwedeng kainin. Pero paano kung ang akala mong walang masama? Siya pala ang tahimik na sumisira sa kalusugan mo. Minsan hindi mo naman agad mararamdaman. Hindi kagaya ng sugat na dumudugo or lagnat na ramdam mo agad. Ang epekto ng mga pagkaing ito dahan-dahan, tahimik, walang paalala pero tiyak. Lalo na pagdating sa buto at kasukasuan. Isang araw magigising ka na lang na may kirot sa baywang. Yung dating hagdan na kaya mong akyatin ng mabilis ngayon ay tila bundok. Ang simpleng pagtayo mula sa upuan, may kasamang aray at malalim na buntong hininga. Ang tanong, talagang edad lang ba ang may sala o baka meron kang kinakain araw-araw na hindi mo alam ay unti-unting nagpapahina sa katawan mo? Sa video ngayon, pag-uusapan natin ang 5 pagkain na karaniwan sa hapag ng mga Pilipino, lalo na sa mga senior, mga pagkaing madalas mong makita sa karinderya, sa grocery o mismong kusina mo. At sa unang tingin wala namang kakaiba. Pero kapag inalam mo ang ginagawa nila sa loob ng katawan, doon mo maiisip, ay kaya pala ako nanghihina. Hindi ito takot-takot lang. Ipinapakita lang natin ang mga bagay na madalas hindi natin napapansin. At kung ikaw ay may iniindang pananakit sa kasukasuan, tuhod, palakang o likod, baka ito na ang sagot. Baka ito na ang dahilan kung bakit kahit maingat ka na parang hindi pa rin sapat. Pero sandali lang, hindi lang masamang balita ang laman ng video na to. Dahil sa dulo ng episode, ibabahagi ko ang isang simpleng pagkain. Oo, simpleng-simple lang, na makakatulong palakasin muli ang buto at kasukasuan mo. Isang bagay na hindi mahal, madaling hanapin, at pwedeng-pwede sa diet ng isang senyor. Kaya huwag kang bibitaw dahil baka sa panonood mo na ngayon, matuklasan mo hindi lang ang sanhi ng sakit mo kundi pati ang simpleng solusyon. At kung minsan ka na ring nakaranas ng pananakit ng kasukasuan, sabihin mo sa comments kung anong bahagi ng katawan mo ang madalas sumasakit para malaman naming hindi ka nag-iisa. First, asukal at processed snacks. Si Aling Belen ay 72 dalawang taong gulang, maayos pa ang katawan, kayang maglaba, kayang magluto, at minsan pa na ay namamalengke pa mag-isa. Pero nitong huling taon, napapansin na raw niya na masakit na ang kanyang mga tuhod sa umaga. Para bang naninigas at kapag naupo siya ng matagal, kailangan pa niyang umire bago makatayo. Ang akala niya, simpleng pagtanda lang ito. Normal daw sa edad. Pero nang tanungin siya ng kanyang apo kung ano ang madalas niyang kainin araw-araw, doon na nagsimulang lumutang ang isang bagay araw-araw pala, pagbubuhat at pagkilos. Kaya kung ikaw ay isang senior na madalas makaranas ng sakit sa tuhod, balakang o likod, tanungin mo ang sarili mo. Gaano kadalas akong kumakain ng processed meat at handa ka na bang palitan ito para sa katawan mong unti-unti nang humihingi ng tulong? Third, refined vegetable oils at fried food. Kung Pilipino ka, malamang lumaki kang may paboritong pritong pagkain. Pritong isda, pritong manok, lumpia, turon, banana. Lahat masarap, lahat pamilyar. Pero alam mo ba ang madalas na pagkain ng mga ito, lalo na kung luto sa refined vegetable oils, ay isa sa mga tahimik na dahilan kung bakit Sumasakit ang kasukasuan ng maraming seniors ngayon. Hindi dahil masama agad ang mantika. Ang problema ay nasa uri ng mantika at kung ilang beses itong ginagamit. Maraming ginagamit sa lutuan ng corn oil, soybean oil, sunflower oil, mga mantika na mataas sa omega-6 fatty acids. Bagamat kailangan din ng katawan ng omega-6. Kapag sobra ito at wala namang sapat na omega-3 sa diet, nagkakaroon ng imbalance. At ang imbalance na ito ayon sa mga pag-aaral ay direktang nagpapataas ng inflammation sa loob ng katawan. At alam naman natin kapag mataas ang inflammation, una sa naaapektuhan ay ang kasukasuan. Kaya't kung ikaw ay madalas kumain ng pritong pagkain araw-araw, lalo na mula sa karinderya, fast food o paulit-ulit ng ginamit na mantika, hindi nakapagtataka kung bakit may pananakit ka sa tuhod, balakang at likod. Dagdag pa, Ryan, ang pagluluto ng pagkain sa mataas na temperatura gamit ang mga refined oils ay naglalabas ng toxic compounds gaya ng acrolein at aldehydes. Ang mga ito ay nakakairita sa cells at nagpapabilis ng pagkasira ng tissues, kabilang na ang cartilage ng mga joints. Isang mga pag-aaral sa Journal of Inflammation ang nagsabi, ang mga taong may mataas na intake ng fried food ay may mas mataas na incidence ng joint pain, stiffness at chronic inflammatory conditions gaya ng arthritis. Ang masakit pa, marami sa mga seniors ang iniisip eh, "Wala naman akong iniinom na soft drinks o kinakain na processed meat. Pritong isda lang naman ito." Pero hindi nila alam kung ilang beses na ginamit ang mantika sa karinderya, kung gaano kataas ang apoy o kung anong klaseng oil ang ginamit. Kaya kahit mukhang simple ang pagkain, ang epekto ay hindi tahimik pero malalim. Ano ang pwedeng gawin? Una, mag-shift sa mas healthy na oil gaya ng extra virgin olive oil or virgin coconut oil. Ang mga ito ay may natural na anti-inflammatory properties at hindi agad nasisira sa init. Pangalawa, subukan ang ibang paraan ng pagluluto. Steam Halloran and aging, napatunayang ang madalas na pag-inom ng artificially sweetened powdered drinks ay may connection sa increased risk of joint pain, inflammation at loss of mobility sa matatanda. Ang problema, iniisip ng marami, inumin lang naman yan. Masama ba talaga? Ang sagot, oo. Kung ito ay araw-araw at paulit-ulit, ang katawan ng isang senior ay mas sensitibo. Hindi na tulad nung bata pa. Kaya ang konting chemical na dati walang epekto, ngayon ay may malakas na epekto na. Ano ang pwedeng gawin? Imbes na tatlong inisang coffee, mix. Subukang mag-brew ng kape at magdagdag ng gatas na fresh or low sugar. Imbes na juice powder, bakit hindi tubig na may hiwang pipino o kalamansi? Mais natural, mais mura, mais ligtas. At kung talagang hindi mo maiwasan ang matamis, piliin ang prutas, saging, pakwan o mangga. Mas mainam ang natural na tamis kaysa sa kemikal na panlasa. Sa huli, ang dapat mong tandaan, ang iniinom mo ay kasing halaga ng kinakain mo. At kung gusto mong mapanatiling malakas ang buto at kasukasuan mo, dapat mo ring bantayan ang bumabalot sa baso mo araw-araw. Dahil kahit maliit na saslang yan, Kapag araw-araw mong iniinom, baka siya na ang tahimik na dahilan kung bakit humihina ang katawan mo. Ikalimang pagkain na may sobrang asin. Kung ikaw ay isang senior na lumaki sa panahong ang asin ay pangunahing pampalasa sa lahat ng lutuin, baka hindi mo agad mapansin kung gaano karami ang sodium na pumapasok sa katawan mo ngayon. Hindi lang ito galing sa asin sa kusina. Ngayon pati ang mga canned goods, instant noodles, processed cheese at kahit mga paborito mong chichirya, lahat puno ng sobrang asin. At alam mo ba, ang sobrang sodium sa katawan ay isa sa mga dahilan kung bakit mas madalas ang pamamaga, paninigas at pananakit ng kasukasuan sa mga matatanda. Paano ito nangyayari? Kapag maraming asin sa katawan, dumadami ang water retention. Ibig sabihin, naiipon ang sobrang tubig sa mga tissue kabilang na sa paligid ng joints. At kapag namamaga ang mga kasukasuan, nagkakaroon ng pressure at kirot. Kaya kahit hindi ka na-injure, parang palaging may nararamdaman kang sikip o bigat sa tuhod, balikat o baywang. Dagdag pa riyan, ang sobrang sodium ay nakakaapekto sa kalusugan ng buto. Kadong sa mga sadimaralyo, kapag mataas ang sodium intake, pinapalabas ng katawan ang calcium sa pamamagitan ng ihi. At kapag laging nababawasan ang calcium sa buto, nagiging marupok ito. Kaya kahit simpleng kilos, tulad ng pagyuko o paglakad sa hindi pantay na daan, ay pwedeng magdulot ng injury o microfracture. Ayon sa National Institutes of Health, ang mga taong may mataas na sodium diet ay may mas mataas na tsansa ng osteoporosis at joint degeneration, lalo na sa edad 6 taon pataas. At sa Pilipinas, isa sa pinakakaraniwang sources ng sodium ay instant noodles. Tuyo at daing, canned sardines at corned beef, soy sauce heavy dishes, cheese spreads at processed cheese. Isipin mo na lang, isang pack ng instant noodles, minsan may 1-2 mg na ng sodium. Eh ang rekomendadong dami lang sa isang araw para sa seniors, mga 1,500 hanggang 2,000 miligramo lang. Isang noodles pa lang, halos ubos na kwota mo. At paano pa kung may dagdag kang chicharon, tocino o fish sauce sa ulam? Ano ang solusyon? Hindi kailangang mawala ang lasa ng pagkain mo. Kailangan lang ay matalinong palit at kontroladong dami. Subukan ang mga ito. Imbes na asin, gumamit ng herbs tulad ng luya, bawang, sibuyas o dahon ng laurel para sa lasa. Piliin ang mga low-sodium versions ng canned goods kung meron. Iwasan ang instant noodles araw-araw. Kung gusto mo bawasan ng kalahating seasoning pack, i-steam or ihurno ang isda kaysa i-marinate sa toyo't suka ng matagal. Minsan hindi mo kailangan tanggalin ang buong pagkain. Kailangan lang bawasan. Kailangan lang piliin kung kailan at gaano kadalas. At kung pakiramdam mo ay matagal na akong nasanay sa maalat eh, tandaan, ang katawan ay marunong mag-adjust. Kapag unti-unti mong binawasan ang alat sa pagkain, maninibago ka sa una. Pero kalaunan, masasanay rin ang panlasa mo. Mas mainam na ang walang alat kaysa walang lakas. Bonus, sabaw ng buto. Si Lola Feli ay 74 AP na taong gulang.
Isang tahimik na balo na araw-araw ay nag-aalaga ng dalawang apo habang ang anak niya ay nasa abroad. Hindi na siya tulad nung dati. Mabilis kumilos, abalang-abala sa kusina, malakas tumawa. Ngayon may mga araw na halos hindi siya makatayo agad mula sa pagkakaupo. "Masakit ang tuhod ko," bulong niya minsan habang pinipilit tumayo sa upuan. Ang simpleng pagbuhat ng kaserola parang nagpapabigat sa kanya. Hindi siya mahilig sa mamahaling bitamina. At sa totoo lang, hindi rin siya palaging nakakapagpatingin sa doktor. Hanggang isang araw, narinig niya sa radyo ang isang programa tungkol sa sabaw ng buto. Bone broth, isang simpleng sabaw na matagal ng bahagi ng kulturang Pilipino. Wala raw magic dito. Pero kung isasama sa pangaraw-araw na pagkain, pwede nitong palakasin muli ang buto at kasukasuan. Sinubukan ni Lola Feli. Tuwing linggo, nangongolekta siya ng buto ng manok o baka mula sa palengke. Pinakukuluan niya ito sa mahinang apoy. May kasamang sibuyas, luya at kaunting asin. Isang tasa kada umaga, mainit. Simpleng-simple pero puno ng sustansya. Sa loob lang ng ilang linggo, may napansin siya. Mas madali na siyang tumayo. Mas bihira na ang pananakit sa tuhod. Hindi man nawala ang sakit pero hindi na ito sagabal. At ang pinakaimportante sa kanya, nagawa niyang buhatin ang kanyang apo sa bisig nang hindi napapangiwi sa kirot. Ano nga ba ang meron sa sabaw ng buto? Ang bone broth ay mayaman sa collagen, isang protina na tumutulong panatilihing matibay at flexible ang cartilage sa pagitan ng mga buto. Meron din itong glycine at proline, dalawang amino acid na mahalaga sa repair ng tissues at pagpapalakas ng joints. Bukod pa riyan, may taglay itong minerals tulad ng calcium, magnesium at phosphorus, na natural na tumutulong sa kalusugan ng buto, lalo na sa mga matatanda. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang may regular na intake ng bone broth ay may mas mababang incidence ng joint pain, stiffness at fracture. Paano ito gawin? Mag-ipon ng buto ng manok, baka o isda. Pakuluan sa mahinang apoy ng hindi bababa sa 6 na oras. Pwedeng lagyan ng sibuyas, bawang, luya, carrots o kahit anong gulay. Uminom ng isang taas sa bawat araw. Mas maganda kung mainit. Kung may arthritis ka na o pananakit ng kasukasuan, hindi ito magic. Pero sa tuloy-tuloy na paggamit, maaaring magbigay ito ng kaginhawaan na hindi mo inaasahan. Sa huli, si Lola Feli ay hindi bumata muli pero bumalik ang kaunting lakas, sapat para maisayaw ang apo niya sa harap ng radyo. At kung ikaw ay gaya niya, pagod sa gamot, pagod sa mahal na supplement at naghahanap ng natural pero tunay na pampalakas, baka ito na ang inaantay mong simula. Isang tasa lang sa isang araw. Hindi mahal, hindi mahirap, pero baka ito ang magpanumbalik ng galaw, saya at sigla na matagal mong gustong makuha muli. Pangwakas na pagninilay. Maraming bagay sa katawan at siyang umiinom ng matamis na tatlong inisang coffee. Meron pa siyang pandesal na puti, palaman ay matamis na palaman o minsan condensed milk.
Sa hapon, merienda niya ang biscuit, minsan cupcake, minsan naman juice sa sachet. Tahimik lang ang mga pagkaing ito. Hindi sila mukhang masama. Hindi sila katulad ng lechon o chicharon na halatang mataba. Pero sa totoo lang, sila ang pangunahing dahilan kung bakit unti-unting nangihina ang mga kasukasuan ni Aling Ben at ng marami pang seniors tulad niya. Ang sobrang asukal sa katawan ay nagpapataas ng tinatawag na inflammatory markers. Kapag masyadong matamis ang kinakain, ang immune system ay parang laging alerto, laging naiirita at ang epekto, pananakit sa kasukasuan, pamamaga at paninigas. Ayon sa isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga taong may high sugar diet ay mas mataas ang risk ng arthritis, lalo na sa tuhod at balakang, at hindi lang ito dahil sa soft drinks. Ang mga nakakubling asukal sa tinapay, juice, yogurt, cereal, cookies, yan ang tahimik na sumisira sa katawan. May isa pang problema: advanced glycation products, your AGEs. Ito ay mga compound na nabubuo kapag maraming sugar at processed carbs ang pinagsasama sa katawan, at ang AGEs na ito ay direktang sumisira sa cartilage, ang unan sa pagitan ng mga buto natin. Kapag nawala ang cartilage, ang buto ay magkikiskisan, at diyan na nagsisimula ang matinding pananakit. Ito ang dahilan kung bakit kahit wala kang injury, kahit hindi ka nadapa, pakiramdam mo ay laging pagod ang kasukasuan mo. Ano ang solusyon? Hindi kailangang isuko ang lahat ng matamis. Ang mahalaga ay bawasan ng asukal, lalo na ang hindi mo alam na nandun pala. Imbes na 3-in-1 coffee, subukan ng kape na walang asukal, dagdagan mo na lang ng gatas. Imbes na cookies, subukan ng saging o kaya mani bilang merienda. Imbes na juice powder, bakit hindi tubig na may kalamansi? Unti-unting pagbabago lang, hindi kailangan biglaan. Sa kaso ni Aling Belen, nang bawasan niya ang processed snacks at palitan ito ng mas natural na pagkain, unti-unti ring gumaan ang pakiramdam niya. Hindi bigla, pero napansin niyang mas madali na siyang tumayo. Mas bihira na ang kirot at hindi na ganoon katagal bago umayos ang kilos tuwing umaga. Kaya kung isa ka rin sa mga araw-araw ay may kaunting tamis sa pagkain, baka hindi mo lang alam pero yan na ang dahilan kung bakit humihina ang katawan mo. Second, processed meats at red meat. Maraming Pilipino ang lumaki sa paniniwalang ang ulam na may karne ay simbolo ng kasaganahan. Kapag may longganisa sa mesa, bacon sa umaga o hotdog sa almusal, parang mas kumpleto ang araw. Pero alam mo ba, ang madalas na pagkain ng processed meat at red meat ay tahimik pero tuloy-tuloy na sumisira sa iyong kasukasuhan at buto, lalo na sa edad ng mga seniors. Hindi ito agad ramdam, walang kirot sa simula. Pero habang tumatagal, mararamdaman mong parang may kumakain sa loob ng tuhod mo. Yung dating kayang-kaya mong lumakad sa palengke, ngayon ay pinaplano mo na muna.
May upuan ba ron? Ayon sa mga pag-aaral, ang processed meats tulad ng hotdog, chorizo, ham, bacon at embutido ay may mataas na antas ng saturated fat, sodium at preservatives. Kapag palagi itong kasama sa diet, ang katawan mo ay naglalabas ng inflammatory substances, mga chemical na nakakasira ng cartilage sa pagitan ng mga buto. Ito ang nagiging sanhi ng pananakit ng kasukasuhan, pamamaga at tuluyang panghihina. Bukod pa roon, ang mga pagkaing ito ay may tinatawag na AGEs o Advanced Glycation Products, mga compound na pinapabilis ang pagtanda ng kasukasuan at pinapadali ang pagkasira ng buto. Sa isang pag-aaral na isinagawa ng Arthritis Foundation, napag-alamang ang mga taong kumakain ng red meat ng higit sa 4 na beses sa isang linggo ay may mas mataas na risk na magkaroon ng osteoarthritis, isang kondisyon kung saan ang cartilage ay unti-unting nawawala hanggang sa magdikit-dikit ang mga buto. Isipin mo, tuwing kinakain mo ang paborito mong longganisa sa umaga, iniisip mong madali lutuin, masarap na kasanayan. Pero sa loob ng katawan mo, pinapataas nito ang inflamasyon at sinisira ang kasukasuan mo nang hindi mo namamalayan. Dagdag pa riyan, ang sobrang asin sa processed meats ay nagdudulot din ng water retention. Kapag maraming sodium sa katawan, humihina ang natural na mekanismo ng joints para mabawasan ang pressure at kirot. Kaya't sa halip na guminhawa, lalo pang sumasakit. Ano ang pwedeng gawin? Hindi kailangan itigil lahat agad, pero maaari kang gumawa ng matatalinong palit. Imbes na hotdog, subukang magprito ng itlog na may kamatis. Imbes na bacon, bakit hindi subukan ang tinolang manok o kaya munggo na may malunggay? Kung talagang gusto mo ng karne, piliin ang mga mayaman sa omega-3 tulad ng sardinas, makarel o salmon. Ang mga isdang ito ay may natural na anti-inflammatory effect, kabaligtaran ng ginagawa ng processed meat. Kung minsan hindi natin kailangan ng gamot para sa sakit sa kasukasuan. Ang kailangan lang natin ay mas tamang pagpili sa pagkaing inilalagay natin sa pinggan. Ang simpleng pag-iwas sa longganisa at bacon, kung araw-araw mo itong ginagawa, ay maaaring magbigay sa'yo ng ilang taon pa ng masayang paglalakad. Gulay sa tanghalian, boil sabaw ng manok o baka, oven bake, half isda o tokwa. Pangatlo, iwasan ang paulit-ulit na paggamit ng mantika. Kapag ang mantika ay umitim na, may amoy o maulap na, huwag nang gamitin. Mas mahal ang kalusugan kaysa sa tipid sa mantika. Ang kasukasuan mo ay parang bisagra sa pinto. Kapag laging nababad sa maruming mantika, unti-unti itong kakalawangin at balang araw baka hindi na ito bumukas ng maayos. Kaya kung gusto mong bumagal ang paghina ng katawan mo, iwasan na ang labis na fried food. Lalo na ang galing sa mantikang hindi mo kilala. Kung napapaisip ka habang nakikinig ay ginagawa ko rin pala yan, ibig sabihin isa ka sa iilan na may sapat na malasakit sa sarili. At kung gusto mong tuloy-tuloy na matuto pa ang ganitong mga babala, at solusyon para sa katawan mo, pwede mong pindutin ang subscribe, hindi para sa amin kundi para sa rin. Fourth, instant powder drinks at additives. Si Mang Arturo ay 6 na o taong gulang. Tahimik lang siya sa barangay. Hindi madaldal, hindi rin palareklamo. Pero isang araw, nakita siya ng anak niyang si Elmer na nakaupo sa labas ng bahay. Hawak ang kanyang tuhod. Nakakunot ang noo, halatang may iniindang kirot. "Tay, masakit na naman po ba?" tanong ni Elmer. Tumango lang si Mang Arturo. "Parang may nakakabigat," sagot niya. Pero alam mo ba, araw-araw bago siya kumain ng agahan, umiinom si Mang Arturo ng tatlong inisang coffee mix. Minsan dalawang beses sa isang araw. Kapag tanghali naman, pampatanggal ng uhaw niya ay juice na gawa sa sachet, yung may kulay matamis at mabango sa merienda powdered chocolate drink. Minsan nilalagay pa sa tinapay. Hindi siya diabetic kaya iniisip niyang wala namang masama. Pero ang hindi niya alam, lahat ng inumin niya ay may tagong panganib. Puno ng refined sugar, artificial sweeteners at chemical additives na tahimik pero malakas magpalala ng inflammation sa katawan, lalo na sa kasukasuan ng seniors. Ayon sa mga pagsusuri, ang mga powder drinks na nabibili sa sachet ay kadalasang may high fructose corn syrup, synthetic flavoring at preservatives na hindi lang nakakataas ng blood sugar kundi nagpapalala rin ng oxidative stress sa loob ng katawan. Kapag mataas ang oxidative stress, bumababa ang kakayahan ng katawan na protektahan ang sarili. At sino ang unang naaapektuhan? Ang mga bahagi ng katawan na ginagamit sa araw-araw. Ang tuhod, ang likod, ang balikat, unti-unti nanghihina ang cartilage, unti-unti lumiliit ang galaw. Hanggang sa isang araw, katulad ni Mang Arturo, mapapansin mo na lang na halos hindi mo na kayang lumakad ng hindi may kasamang kirot. Sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition,